Wow, wow, wow! Ang napakasarap daw na friedcull ng Santa Rosa. Tikman natin nga mamaya. <laughs> Sige, umpisahan natin ang araw natin sa pagsakay ng bus. Wala talagang kasawa-sawa ang bakla. Kesa naman sumakay ako sa jeep na ubod ng init. At sayang ang pabango ko kung sa jeep ako sasakay. <laughs> Eh paano malakas ang hangin? <laughs> At least dito sa bus, fresh at malamig. At kakaunti ang sakay. At masarap pag-emote, kukonti ang nakatingin. <laughs> Baka akala nila, bagtit. <laughs> Bahala kayo, basta ako nag-e-enjoy akong i-video ang sarili ko. <laughs> Artista yata ako sa sarili kong vlog. <laughs> So pagdating ko sa isang pasyente ko, aba, nagpapagawa ng bahay. Mayaman. <laughs> Sana all maraming pera. <laughs> So ang ginawa ko, i-video ko yung mga gumagawa ng tiles. At ganun lang pala kadali. Charot, napakahirap pala ng ginagawa nila. Nakakaloka. <laughs> Buti na lang ako, pa-emote-emote lang. <laughs> Artista na eh. <laughs> Nakakaloka, oh, di ba? Nag-video ako. Napansin ko, Diyos ko Lord, napaka-colorful pala. <laughs> Tawa ako ng tawa, oh, di ba? Ang ganda ng color. <laughs> Party nga ng isa. <laughs>
Pahiram ng asawa mo.
Hindi. Ayoko.
Ah, di ba? Pwede na maging artista. <laughs> So paglabas ko nga ng bahay, Diyos ko Lord, inabutan ako ng napakalakas na ulan. Paano na yan? <laughs> At baka mabasa ang ganda ko. <laughs> Ganda. So wala na akong magawa kundi hmm, makikain. <laughs> Nakakaloka. Buti na lang may tricycle na naligaw doon. O, hindi nakasakay ang lola nyo. Pauwi na ako. Pero dumaan muna ako dito para bumili ng ulam namin mamaya nang hindi na ako nag-iisip ng lulutuin. Hmm, pagod na pagod na ako. So ayan, pauwi na ako. At buti na lang, huminto na ang napakalakas na ulan. Hello!
Kaya hindi nakagalaw si Kuro.
<laughs> Oh, usawan ko, oh, may zili.
Tinapos niya ang laban gamit ang Gum Gum Bell at pinatalsik si Kuro palabas ng bahay.
Tapos meron siya sariling sausawan.
Natuwa ang tatlo sa pagkapanalo ni Luffy.
Oh, di ba napaka buong buo.
Pagbaba ay nakita nila sila Pucci at Shanks na nakatali.
Binili ko siya sa may La Fuente, yung kanto ng papuntang Lourdes, Malulyo, doon sa parang intersection doon.
Sinabihan ni Nami si Luffy na kailangan na nilang umalis dahil alam na ng mga Marines ang location nila. Sinabi ni Luffy na hindi sila makakaalis dahil wala silang barko. Buti na lang at binigay ni Kaya kay Luffy ang barkong gusto niya bilang regalo sa pagsagip sa kanyang buhay.
Doon ko to binili. Oh, so tikman natin. Napakasarap daw nito kasi madalas ko marinig, malasa daw.
Nagpasalamat si Luffy at pinangalanan ng kanyang bagong barko bilang Going Bilang tribute na rin sa namatay na butler ni Kaya.
Ay, oo nga.
Pagkatapos ay inaya ni Luffy si Usopp na sumali sa kanilang crew dahil kailangan din daw niya ng sharpshooter kagaya ni Yasopp.
Mm, ang lasa nga.
Nag-alinlangan si Usopp dahil walang mag-aalaga kay Kaya.
Parang may narinig nila sa
Kinausap siya ni Kaya at sinabi na kaya niyang alagaan ang kanyang sarili.
asin,
Nagpaalam ang dalawa sa isa't isa at naghalikan.
sa kalamansi, ganun.
Pagkatapos ay tuluyan ng lumisan sila Luffy kasama ang bago nilang miyembro na si Usopp.
Marinated siya. Ang laki, oh.
Hindi nila alam na buhay pa pala si Kuro at nakatakas gamit ang isang bangka.
Wow. Mm.
Si Kobe naman ay humingi ng tawad kay Garp dahil nabigo siyang bulihin sila Luffy.
Panalo. Ay, ba't na ganun?
Imbis na magalit ay natuwa pa sa kanya si Garp dahil daw sa ginawa niya ay napaalis ang mga pirata sa village.
Mm.
Tinignan niya ang telescope at nakita ang barko nila Luffy.
Nice. Oh.
Kaya naman ay dali nilang hinabol ang Going Merry at pinasabugan ng mga kanyon.
Wow. Mm. Ito yung favorite ko dito, oh.
Dahil dito ay mabilis na lumabas ang crew at sumilip sa telescope.
<laughs> Ewan ko ba ba't paborito ko to?
Nagulat si Luffy nang makita ang kanyang lolo na si Garp.
Tikman natin, sasawsaw ko sa may sili. Anong julam nyo dyan? Diyos ko, napakalakas-lakas ng ulan kanina. Yung napakainit tapos biglang lakas ng ulan. Nakakaloka. Buti hindi ako nabasa. Hmm, tikman natin yung may sili.
Din sa loob? Kaya kong pabanguhin. You Surf Sunfresh.
Mm. Mm, mm,
Oh my goodness! Infinite equip.
Napakalasa niya.
Totoo ba to? So napuno ko na yung inventory ko, mga
Parang siyang mabetchin. <laughs>
Me.
kabarkada. At kung nakikita nyo naman po, kapag
Mm.
Mm-hmm.
in-equip natin to, meron tayong seven hundred ninety pets na naka-equip!
Okay.
Mm.
<laughs> Panis, parang Avengers ang datingan eh. Pero tayo po'y nagbabalik sa Pet Simulator X dito sa Roblox, mga kabarkada.
Chicken din. <laughs> Oh, ang sarap. Mm.
At kung nakikita nyo naman po, suot-suot po natin ang ating panibagong merch, mga kabarkada.
Mm, mm,
Link in the description at syempre sa may Getly po, mga kabarkada, may makikita po kayong design.
mm. Maanghang na anak.
Sheesh! Pero
Ang sino to, ha?
Tama na.
napakalupit, mga kabarkada.
Ayan.
Kaya kumuha ka na po kasi baka gawin ko limited edition yan pero pag-iisipan ko pa.
Ang sarap ng anghang.
Pero nandito po tayo ngayon sa may Pet Sim, mga kabarkada, kasi marami ako naririnig-rinig sa Kadacraft Discord server na may bago daw update dito sa Pet Sim.
Ano po? Hmm? Grabe.
At kung titignan nyo naman po sa ating Get, eh may nakalagay na say April Fools in the chat.
Napakalasa. Tama ang sinasabi nila. Napakalasa. Mm.
Nagga-grind kasi ako ng rainbow coins, mga kabarkada, para sa isa pang video.
Mm. Kaya ako tumataba.
Parang may lumabas na update dito sa may harapan natin na hindi ko na nabasa.
Mm. Sarap.
Ang nabasa ko lang doon, April Fools. Tapos wala nang iba.
Grabe.
Anong April Fools ang kailangan natin gawin?
Mm.
Ito, pati si Bibuyog, mga kabarkada, nandirito din siya at susubukan natin gawin itong April Fools na ito.
<laughs> Nag-enjoy akong kainin. <laughs>
So, nag-chat ako ng...
Diyos ko, kaya tumataba ako.
Oh! May achievement!
Ano ba yan? Paano ba mag-diet? <laughs>
Oh! Asan yun? April Fools, two out of three. Ano to?
Mm.
April Fools Final. April Fools twenty twenty-two event.
Sarap.
Ano to?
Hanggang sa loob malasa.
<laughs> Anong gagawin natin dito sa April Fools?
Kaya pala napakadaming bumibili doon.
Ba't parang wala naman nangyari? Binigyan niya lang ako ng gems at nagkaroon ako ng achievement.
Mm. Sold out lagi.
Tanungin natin si Bibuyog kasi feeling ko tapos na ni Bibuyog to eh.
Mm.
Anong gagawin dito?
Sarap.
Be generous? Paano ako magiging generous?
Mm.
Kailangan natin maging mapagbigay?
Nakababay.
Be generous? So anong
Bye, guys.
Two minutes na.
ibibigyan kita ng melon? Isang limon?
<laughs>
Be generous daw eh. Kailangan ba mamigay? Teka, bakit si Bibuyog yung binigyan ko?
Marami naman ako makakain.
Mayaman na to. Malakas na to sa Pet Sim.
Bye-bye.
Trade successful.
Sira ang diet ko. <laughs>
What? Aba, tatlo? Aba, teka, sige nga, sige nga. Bigyan pa natin ng isa si Bibuyog. Baka
Thank you for watching. I love you all. May God bless you.